May kumuhang ano, maligno.
Ikaw huwag kang mambibintang, Rosie, ha. Ako hindi pa ako nakakabili ng polvo tapos mambibintang ka sa akin ng ano.
Lay, lay, lay.
No.
May laman ba ito kahapon? Ginamit mo ba itong aking pulbo? Wala na kasing laman.
Hindi ah. Hindi ah.
Ah, hindi. Sino palang gumamit?
Hindi ko alam. May polvo naman ako. Hindi ko naman gina... Hindi ko alam.
Oh, ay.
Malay ko. Baka ano. Hindi ko nga alam.
Ano y- ay, ano yung... <laughs> Ano pala yung nasa mukha mo?
Hindi ah. Ano yun? Ano baga, Rosie? Bakit ka lang bibintang? Hindi nga ako gumamit ng polvo mo.
Eh, wala nang laman. Sino palang gumamit nito?
Hindi pa nga ako nakaka- nakabili eh. Hindi ko nga alam.
Ano? Hindi mo alam?
Ito nang bibintang to si Rosie. Hindi ko nga alam.
Ah? Ah, oh, siya. Baka may kumuhang ano, maligno.
Ikaw huwag kang mambibintang, Rosie, ha. Ako hindi pa ako nakakabili ng polvo tapos mambibintang ka sa akin ng ano.
Oh, hindi. Oo, sige, hindi na lang ako nang bibintang.
Nagpapaalam ako sa'yo pag manghingi ako ng polvo.
Ah, ganun ba? Oh, sige. <laughs>
Hindi ko ma... Bibintang.
Oh, sige, sa'yo na lang to. Baka wala kang pulbo.
<laughs>